Hello guys! Andito na naman ako ngayon guys para mag-share ako yung tungkol sa bagua mirror, ha, bagua mirror. Kasi ang dami nitong nagtatanong sa akin guys ha, yung may ritual na talaga, yan guys, may ritual, tapos bliss, kailangan ganun para siya ay effective. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys, yung bagua mirror na yan guys ay napakaganda niyan guys. Pantaboy ng malas ha. Ito guys ay sinasabit ito sa labas ng pintuan. Yan guys. Sa labas ng pintuan, yung sa entrance talaga, yung sa main door natin, isinasabit yan sa taas ng, kumbaga sa taas ng pintuan. Yan guys ay napakaganda niyan, ha, pantaboy ng kamalasan. Yung para bang imbis na papasok sa'yo ang mga bad negative energy na yan, ha, kumbaga nahaharang na niya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito pa guys, yan guys ay magandang gamitin guys ha, may mga T-junction. Di ba pinaliwanag ko na sa inyo yung T-junction? Pinaliwanag ko na sa Reels. Yan guys, yung may mga T-junction na bahay, yan guys ay maganda din panlagay, pansabit sa labas ha. Kasi marami guys sa akin yung mga nag-message yung sa T-junction na bahay ha. Yung iba hindi yata alam kung ano yung T-junction eh. Papaliwanag ko na lang uli sa inyo. Iba-vlog ko na lang uli. Yan guys, ang T-junction na bahay, ang daming nag-message sa akin na sunod-sunod daw ang namatay sa kanila. Yan guys, nag-message sa akin. Yan guys. Tapos ngayon, kasi hindi talaga maganda ang T-junction na yan, ha? Yung T-junction na yan. Yung bahay na halimbawa lang, yung straight na kalsada pa ganun, tapos nandyan yung bahay nyo sa tumbok na yan, tapos kalsada pa ganun, yung para bang T, di ba ganun? Yun ang T-junction na sinasabi na hindi maganda. Yan guys ay maganda panlagay sa pintuan, sa main door talaga. Yan guys. Tapos yan guys ay kumbaga nagtataboy ng malas. Ano, imbis na makakapasok sa atin ang malas, hindi. Yan guys, dahil tinataboy niya or hinaharang niya. Tapos yan guys ay nagtataboy din guys ng mga negative energy, tapos yung mga bad energy na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, kaya kumbaga napakaganda niyan. Ako niyan guys, gumagamit din ako niyan guys. Yung kundo ko guys na dalawa, nilagyan ko niyan. Yan guys ang ibig kong sabihin, nilagyan ko sa labas. Yan. Tapos dito din, meron din guys niyan, nilagyan ko din sa pintuan ko. Mas maganda kasi guys yung meron mga ganyan kaysa sa wala. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, yan guys ay nagtataboy sa mga masasamang elemento. Alam na natin yung mga masasamang elemento, di ba? Yung masasamang elemento, kagaya na lang yung mga itim na duwende, mga masasamang engkanto. Yan guys, masasamang elemento. Kasi ang mga elemento guys ay hindi pare-pareho yan na sabihin mabait. Parang kagaya din yan guys ng tao na may mabuti at may masama. Yan lang guys ang ibig kong sabihin, yung pagdating sa Ha, mga bad elements ha, tapos mga good elements. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan din guys ay nagtataboy sa mga bad spirit. Ha, alam na natin yung mga bad spirit, yung mga kaluluwa na mga ligaw-ligaw na masasama. Dahil hindi lahat guys ng mga kaluluwa or mga espiritu na yan guys ay mabubuti. May mabubuti at masasama. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Pagdating sa mga bad spirits na yan, bad elements na yan, yan. Tapos ang bagua mirror na yan guys ay kumbaga napakaganda niyan guys pagdating sa yung para bang pagtatangkaan kayo dyan sa loob ng bahay, pag nanakawan kayo o kahit na ano pang masamang tangka, yung para bang kinukontra niya. Kasi may salamin yan guys eh, may salamin yan. Yan guys ang ibig kong sabihin, kaya kumbaga napakaganda niyan para kontrahin yung mga tangka na mga hindi maganda kontra sa inyo. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Pasensya na kayo, nakapambahay lang ako ha. Andito pa yung mga anting-anting ko, nakapangsabit sa akin, moldavite ko, tapos yung Libyan ko. Yan guys, mga swerte yan, protection. Tapos ngayon guys, yan pa guys, ay kumbaga napakaganda niyan guys sa mga may lihim na galit sa inyo. May lihim na galit sa inyo, halimbawa kapitbahay nyo, kahit sino pa yan guys, na may lihim na galit sa inyo. Yung para bang shield siya para maiwasan yung mga ganyan na mga bagay. Ha, kasi mahirap guys kapag nagagalit ang isang tao. Kaya, kagaya na lang guys kanina, na-experience ko guys ha, na-experience ko. Ha, may namalimos sa akin, pumunta ako guys sa Robinson, kaya yan ang ayoko talaga guys na maggala-gala ng kung saan-saan. Eh, may importante lang akong lakad guys. Pumunta ako ng Robinson ngayon. Ano guys, kumbaga nakatayo ako doon guys sa labas ng ano dahil medyo sarado pa guys ang mall. Napaaga ako ng konti. Ngayon, may lumapit sa akin guys na mataba. Mataba na lalaki. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, kung mapapanood mo man ako ngayon, yan guys ang ibig ko. Mataba siya, ang laki ng katawan niya, ang lakas ng katawan niya. Tapos ngayon biglang lumapit sa akin, nagulat ako. Kasi nagulat ako, yung pala, manghihingi siya ng pera. Eh sa gulat ko, imbis na makapagbigay ako sa kanya ng pera, hindi ako nakapag-abot ng pera sa kanya. Pero ang laki talaga ng katawan niya, manghihingi lang siya ng pera. Nagulat ako. Ngayon nagalit siya guys sa akin. Yan, kaya mahirap yung mga ganyan guys na walang protection. Eh, isingit ko muna to. Nagulat siya sa akin, tapos ngayon kung ano-ano na ang sinasalita guys. Sabi sa akin, mamamatay daw ako pag uwi ko. Yan guys, ito, maaksidente daw ako pag uwi ko. Ito, buhay pa rin ako. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero ninervyos ako guys sa mga binitawan niyang salita. Dahil kahit nasa malayo na siya guys, talagang panay ang salita niya na mamamatay ka, mamamatay ka, ganun ang ganun guys. Maaaksidente daw. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya takot ako, para bang natakot ako, pero tiwala ako sa mga protection ko. Sabi ko, bakit ako matatakot? Sabi ko, siguro kung wala akong protection ako, Diyos ko, ang panginig ko talaga guys, grabe. Dahil kahit nasa malayo na siya guys, panay ang sabi niya na mamamatay ka na pag-uwi mo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya pag-uwi ko tuloy, medyo sabi ko, Diyos ko, ikaw na ang bahala sa akin, Diyos ko. Sabi ko, buti na lang may mga protection ako. Tapos ngayon binalikan ko siya. Sabi ko, ikaw, sa'yo yan mangyayari, sa'yo yan mangyayari. Inaano ko talaga siya, Inaano ko siya ng ganun guys. Dahil kumbaga gusto kong ibalik sa kanya yung sinabi niya. Hindi niya kasi alam na ako ay maraming proteksyon. Yan guys ang ibig kong sabihin, siningit ko na naman. Yan guys, kaya mahirap yung mga ganyan ha. Yung may galit <laughs> guys, siningit ko na naman. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga hindi maganda guys yung ano, yung bagua mirror na yan guys. Para bang yung mga kapitbahay natin o kahit sino man na tao na nasa labas na may galit sa atin ay para bang nakukontra niya. Para bang nakashield siya sa pintuan natin. Yan guys ang ibig kong sabihin, kaya kumbaga napakaganda ng bagua mirror na yan. Tapos yan guys ay kumbaga maganda yung pagdating sa health. Sa health, yung para bang hindi tayo sakitin sa loob ng bahay, yung para bang mga iwas sa mga gano'n na mga pangyayari. Kasi di ba marami guys yung mga sakitin na kahit mayayaman sila ay talagang mga sakitin sila. Yan guys ang ibig kong sabihin, kaya napakahirap din minsan yung ganyan. Yan guys, mga sakitin, mayayaman. Marami akong kilala guys na mayayaman ang mga sakit, grabe. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan ay para bang nakakakontra siya guys kasi nakasabit siya sa main door natin. Yan guys, tapos maganda siya yung para bang pagdating sa swerte. Yung para bang wealth. Yung alam na natin yung wealth, di ba? Yung swerte yan or kahit nakasaganahan ng buhay, yan guys ay makakatulong para kahit papano gumaan ang pamumuhay natin, ha? Yan guys, kumbaga napakaganda ng bagua mirror na yan. Prosperity, yan guys ang mga dala niyan. Kumbaga napakaganda ng bagua mirror na yan. Tapos yan din guys ay nagdadala ng magandang swerte sa atin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga tayo guys na mga nasa loob ng bahay ha, ay kumbaga mas may chance na swertehin tayo sa buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi bakit ganun? Kasi nga ano guys eh, kumbaga ang mga papasok guys na mga negative energy or kamalasan sa buhay, sa loob ng bahay natin, ay para bang pinoprotect, para bang hinaharang niya ito. Yan guys ang ano ng bagua mirror. Yan guys sa kumbaga napakaganda niyan guys. Basta siya guys ay kumbaga tunay siya, kumbaga na-bless na siya or may ritual. Yan guys, tapos maganda din ito guys sa mga bahay na mga minamalas. Ayan guys ang ibig kong sabihin. Lalo na yung T-junction na bahay. Yan guys. Inano ko na yan guys sa reels ko ha. Yan lang guys ha. Kumbaga i-ano nyo na lang. Yan lang guys. Tapos pasensya na kayo guys ha, kasi ang dami sigurong nagme-message sa akin guys sa Facebook ko, yung may 129K ako na followers guys. Hindi na sis guys, hindi ko na yung nagagamit guys dahil ano guys, kumbaga na-hack. Grabe guys yung pakahack, talagang pinarecover ko talaga guys. Hindi na talaga nakuha. Yan guys ang ibig kong sabihin. May bago akong Facebook ngayon.
Ang pangalan ko ay Askim Julie Janim. Yung naka-red ako guys ha, naka-red ako. Wala na yung isa guys na Juliet Llanto na ano ko guys na 129K followers. Wala na yun guys, may bago akong Facebook na ginawa lang kagabi, kahapon. Yan guys ang ibig kong sabihin. Doon nyo na lang ako guys i-message ha. Yung mga naghahanap sa akin dyan ha, Askim Julie Janim, naka-red ako. Na para may hawak ako na baso na may wine. Yun guys ang Facebook ko ngayon ha. Yan lang guys, isa lang yun. Askim Julie Janim, kung ano yung pangalan ko dito sa Facebook ko ay sa YouTube. Yun din guys ang pangalan ko doon sa Facebook ko ha. Yan lang guys. Tapos pasensya na guys sa mga nagme-message sa akin. Alam ko marami ang naghahanap sa akin guys ha. Marami ang naghahanap sa akin. Baka isipin nyo, ay naku si Ma'am Askim, wala na, hindi na nagparamdam. Nagpaparamdam ako sa inyo. Andito pa rin ako sa YouTube ha. I-add nyo na lang ako sa Facebook ko. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all. Ayan, pinaliwanag ko na sa inyo yung bertod ng Bagua Mirror. Basta bliss na siya ha. Maganda siya gamitin guys para sa labas ng bahay. Kasi ako guys, yung dito din guys is naglagay ako. Tapos sa kundo ko guys na dalawa naglagay ako. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi gusto ko naman syempre. Mahilig ako guys sa pampaswerte. Yan lang guys. I love you all.